Alam mo ba? Ang unang UFO sighting sa Pilipinas, Clark Air Base, 1949. Alam mo ba na may opisyal na ulat ng UFO sighting dito mismo sa Pilipinas? Noong 1949 sa Clark Air Base, ilang sundalong Amerikano at Pilipino ang nakasaksi ng isang kakaibang bagay na lumilipad sa himpapawid at hindi ito kilalang uri ng sasakyan. Lugar ng kaganapan, Clark Air Base, Pampanga, isa sa pinakamalaki at pinakaimportanteng US military bases sa Asia noong dekada 2040 at 2050. Taon ng sighting, 1949, ilang taon matapos ang World War II, mataas ang seguridad at alerto ng mga sundalo sa paligid ng base. Mga detalye ng sighting. Ayon sa ulat, may lumitaw na bilog na bagay na may kakaibang liwanag sa himpapawid. Hindi ito gumagalaw gaya ng helikopter o eroplano. Bagkus, bigla na lang itong bumibilis at nawawala sa paningin. Ilang piloto at ground personnel ang sabay-sabay na nakakita nito at agad nag-log ng insidente sa kanilang report. Records at pagsusuri. Ang sighting ay nailog at nai-report sa tinatawag na Project Blue Book, ang opisyal na UFO investigation program ng US Air Force. Bagamat walang inilabas na konkretong paliwanag, isinara ang kaso bilang Unexplained Aerial Phenomenon. Posibleng paliwanag? Ang iba ay naniniwala na ito ay bahagi ng secret military testing. Pero para sa marami, ito raw ang kauna-unahang patunay na may hindi tayo alam na nilalang o teknolohiya. Isang misteryosong bagay sa himpapawid at ito ay nangyari mismo sa Pilipinas. UFO nga ba talaga ito, o may tinatago lang ang militar? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.